Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang matinding plano ng GSW inilabas na, at ang balitang ang bagong Big 3 ng Lakers sobrang lakas. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga natin pag-usapan ang balita patungkol sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Sa ngayon nga po mga kabowlers ay panalo ang Los Angeles Lakers ngayon, kontra sa kupunan ng Brooklyn Nets. Well, sa pagsisimula pa lang nga po ng naging laro ng Lakers at nitong Brooklyn Nets ay masasabing nating maganda na nga po ang sagutan ng magkabilaang kupunan sa pagtala ng puntos. Nagtapos nga mga kabowlers ang first half sa score na 61-75, na pinangunahan nitong La Lakers. Pagdating naman nga ng second half ay medyo dumidikit na nga po ang score, ngunit kinapos pa rin itong Brooklyn Nets sa pagkuha ng panalo. 1-1 na nga po ngayon ang standing ng Lakers na pinangunahan nitong si Rui Hachimura at si Austin Reaves, na nagtala ng 18 points, 2 rebounds, at 2 assists per game na masasabi nating naging sapat nga ito upang makuha ng Lakers ang unang panalo. Usap-usapan nga ngayon mga kabowlers, na may bago nang ang kinikilalang Big 3 ang Lakers ayon sa mga NBA analysts na ito nga mga kabowlers, ay sina Austin Reaves, LeBron James, at Anthony Davis. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, napakalaki na nga po nang nayambag at naiibigay impact sa Lakers nitong si Austin Reaves, kumbaga isa na rin nga po itong star caliber na itinituring itong si Austin Reaves. Dumako naman tayo ngayon sa balita patungkol naman ngayon sa kupunan ng Golden State Warriors. Well, alam naman nga po natin mga kabowlers na marami sa ngayon ang natutuwa dito kay Chris Paul. Kumbaga mga kabowlers, mas lalong lumobo ang fans ni CP3 magmula nang mapunta ito sa Warriors. Ngunit sa ngayon nga mga kabowlers, ay may inilabas na naman na bagong update ang Warriors insider na si Anthony Slater na mukhang gagawin na nga lang daw sixth man itong si Chris Paul. Ito ay dahil sa kung sakaling bumalik na itong si Draymond Green galing sa ankle sprain injury. Well, kung susumadahin nga natin mga kabowlers, mukhang sinasanay naman nga nitong si Steve Kerr na pagsabayin sa rotation ng Warriors itong si Chris Paul at Stephen Curry. Mukhang maganda naman nga ang nagiging tandem nito sa Warriors, kaya naman abang-abang na lang tayo sa mga susunod na balita patungkol dito. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.